Bibi, tapos ka na?
Opo, binigay na ni Mama.
Hindi na makalaya. Ano, Topsy? Ba't ka nakangiti? Hindi. Yan ang papakita ko sa'yo. Tama matutuwa ka din eh.
Ate Carol. Ano?
Wait lang. Saan nga yung teka?
Yung This is for my life?
Wait lang.
This is for my life?
Ano ba yung... Ayan, oh.
Ano yan?
Oh, ang daming patawat.
Doon napunta si Marcos.
Tawa, ate. Tawa, ate. Tawa ni.
Ah, sa Luneta.
Oh, Ay, gawa ng bus.
Yun na kulay.
Ewan ko ba ba't kulay pink ang bus namin.
Gini. Okay, bossing. So, mamaya na lang natin kung ano ba nangyayari kapag tayo tabi na sa kwarto. Mamaya na lang natin yung pag-usapan. Kung anong gusto kong mangyari. Pero hindi naman ako makikrimen.
Anong krimen?
Hindi naman po ako mamakikrimen.
Anong krimen? Anong gagawin mo krimen?
Kakamatay. Okay? Daming watawat. Doon napunta si Bongbong Marcos, ah. Sa Carol Ann. Send. Si Ian. Okay. Yap, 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 yap. Okay, dito. Palumpat na nga ako kasi.
Paul. Okay, like and then
Alam ko na bakit ko rin
Bibe, kiss!
Kiss.
Bido-bido na naman ako. Tapos yan ako.
Ay, masugat!
Ah. Wala! Ito naman, hindi mo nakakita. Baho.
Anong baho?
Naligo ka ga?
Opo! Okay. So, isda 1, 2, 3. So, dito na nagtatapos ang video. Like and subscribe. Goodbye and thank you.